Hello everyone! Welcome sa ating little channel. Ang video natin ngayon ay tungkol sa kung magkano ba ang nagastos natin sa ating K1 visa process or fiancé visa process. Ayun. So, nag-apply tayo noong February 2022 at naunhan visa tayo noong December 30, 2023. Nakapunta tayo dito sa US noong February 2024 na. Ipapaalala ko lang po sa inyo guys na ang visa process noon at visa process ngayon ay magkaiba na ang gastos. Medyo mas mahal ngayon kasi nagtaasan na lahat. Ayon. So, ang pinakauna po naming ginastusan or binayaran ay ang agency. So, wala tayong idea kung ano ang K1 visa, ano yung mga requirements na kailangan natin ihanda, at paano ba fill upan yung mga form. Kaya wala tayong choice kundi kumuha ng agency. So, nagbayad tayo ng $1,600. So, kasama na dyan yung filing fee na nasa $535. Ayun. Ang sumunod naman natin na binayaran ay ang medical. Ayun. Ang ating medical ay nasa 18,540 at sa pagkakaalam natin, kahit ma-sputum tayo or mag-medication tayo, kasama na po yan doon sa 18,540. Maliban na lang kung mag-i-expired ang ating medical kasi 6 months lang ang validation ng medical, magre-remedical tayo. Magbabayad ulit tayo ng 18,540. So, sa case natin, na-sputum tayo at hindi naman na-expired ang ating medical, kaya isang beses lang tayo nag-medical or isang beses lang tayo nagbayad ng 18,540. Ang sumunod naming binayaran ay ang visa fee. Ito na yung sa interview. Nasa 15,370. Ayun. Tapos, dahil taga Samar tayo, so nagbiyahe tayo Samar, papuntang Tacloban, minsan natutulog tayo sa Tacloban, so minsan nagbabayad tayo ng 1,200 peso. Ayun. Tapos, bibiyahe tayo or sasakay tayo ng airplane papunta sa Manila. So, bali 5 times akong sumakay ng airplane simula nung nag-medical ako. So, nung una akong nag-medical, tapos pangalawa naman ay nung umuwi ako ng Samar after ng sputum ko. Then balik na naman ng Manila para sa immunization hanggang sa nagkaroon tayo ng CFO certificate. Then sakay na naman tayo pabalik ng Samar para antayin natin ang biyahe natin papunta dito sa US. Then balik na naman ako ng Manila para naman sumakay papunta dito sa US. So, 5 beses tayong sumakay ng airplane. 2 beses doon yung nakabili kami ng ticket na medyo mura, na nasa 2,000 mahigit lang. Pero yung 3 beses na sumakay ako ng airplane ay ang gastos namin doon, minsan nabayad kami ng 8,000. Yung isa naman, nagbayad talaga kami ng nasa 7,000. Basta, 2 beses ata kami nagbayad ng 7,000 ng airplane kasi pag tayo ay sputum, dati sa process namin, hindi tayo pwedeng bumili ng ticket basta-basta kasi possible na pwede tayong tawagan ni St. Luke's para bumalik sa St. Luke's ng agaran para sa medication. May mga ganyang cases kasi pag tayo ay sputum. So, kaya hindi kami makabili ng ticket na ilang linggo bago ang biyahe. Yung 3 beses talaga noon, ang bili namin ng ticket ay pinaka matagal na ay 2 araw. 2 araw lang din biyahe na. Ganon. Then yung hotel naman, nung first na punta ko ng Manila, 10 days ako sa hotel kasi nga sputum. Per night po noon ay nasa 1,350 per night. So, 10 araw yon. Then, sa pangalawa kong balik ng Manila, ay yung immunization na, interview, and CFO. So, inabot ako ng isang buwan sa Manila kasi nga may maraming mga nangyari. Inabot ng 10 days bago ako na on-hand visa. Tapos, na-cancel ang aking interview para sa CFO dahil hindi pa tayo on-hand visa. Kaya inabot tayo ng 1 month sa Manila. So, noong nag-immunize ako, ang aking hotel ay nasa $34 per night. Noong nag-interview ako, 3 days akong nasa condo malapit sa embassy. Ang binayaran namin sa 3 days na yon ay nasa $320. I know, $120. Ayon. Then, after ng interview sa embassy ay lumipat naman ako malapit sa Malapit sa MOA kasi pick up ako. Magpi-pick up ako ng yellow packet. So, sa 9 days ako doon, nagbayad ako ng nasa $350 sa hotel. So, 9 days lang po yun. $350 yun. Then, lumipat ulit ako doon malapit sa St. Luke's. Nagbayad naman ako doon ng $34 per night. Yun. Hanggang sa nakakuha ko ng CFO certificate. So, medyo may kalakihan talaga ang gastos. Hindi ko talaga siya <laughs> mabilang kung magkano talaga kasi wala pa dyan yung allowance ko, yung pangkain ko sa Manila, yung pagsakay-sakay ko ng Grab taxi kasi galing airport to hotel, hotel to airport, nag-grab ako. Tapos nung pag-pick up ko sa MOA ng yellow packet, nag-grab din ako kasi natakot akong mawala ang aking yellow packet. So, para sa safety lang natin ay nag-grab ako. Then, yung mga lakad ko katulad ng paghahanap ng damit, paghahanap ng sandals, pagpapa-eyeglasses ko, kasi mas maganda sa Pinas ang magpa-glasses kung may problema kayo sa mata. Sa Pinas na magpa-glasses ka, mas mura doon kaysa dito sa US. At saka yung mga biya-biyahe ko para mamili ng mga dadalhin ko dito sa US ay hindi pa kasama doon sa mga sinabi ko. Medyo iba naman yon, diba? Pagdating naman sa pagkain, medyo tipid tayo hanggat maaari ay nag-grocery tayo ng biglaan dahil ang hotel naman ay mayroong ref. So, nakakapagtipid tayo sa pagkain. Yun. Sana ay makatulong itong ating video sa lahat ng mga nagtanong kung magkano ba yung nagastos natin sa ating K1 visa process. Thank you guys!